Gulo ang gustong mangyari ng China. Nararamdaman yan ng ilang residente at mangingisda sa Pag-asa Island. Araw-araw na pinapalayas ang Chinese Maritime Militia. Pero pag nagsimula tong magsibalik, mas dumadami pa at nadadagdagan pa. Halata mong nang iinis talaga ang mga Chinese. Dahil dyan, may halo ng pagkabahala ang nararamdaman ng mga tao doon. Pero binigyan diin ng mga Pilipino, handa rin silang lumaban pag nagkagera. Buti pa nga tong mga taong to, dinaig pa ang mga pro-China. Isuko na raw natin ang West Philippine Sea.
Kung sakali, eh, pag lalaban din kami <laughs> talaga, ma'am, kung sakali. Mm.
Mga taga dito.
Mm, kasi hindi na to sa atin talaga to eh. Kasi kung magpatalo tayo sa kanila, wala. Kasi kung kwan, iwas na lang tayo para wala nang gulo.
Mahirap mangisda nang walang kasamang Philippine Coast Guard o B F A R. Kaya pag sila-sila lang mga Pilipino ang nangingisda at nandoon ang mga Chinese, umaalis raw agad sila. Siyempre sa takot na rin baka bombahin ng China.
Kasama ko, natesting na sila, nakatry na sila ni water cannon sila, din may busina ba, sirena ng barko.
Oo, binubusina.
Pero ako, pag nangingisda ako, pag nakikita ko na yan sila, umalis na ako.
Ma'am, na yung malalaking barko nila po, ma'am, parang nilalapitan ka. Siyempre kami, natakot din na baka bungguin niya kami o isprayan kami ng water gun po, ma'am. Ka- kami na lang kusang umaalis.
Ang mas malala pa dyan, di lang water cannon ang tinutok ng mga Chinese. May oras rin na baril ang itututok sa'yo pag nagmatigas ka laban sa kanila. Pero wag natin sisihin ang Philippine Coast Guard. Sa dami ng mangingisda sa buong Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea, hindi sa lahat ng oras ay mababantayan ng ating mga kababayan.
Nakawawa ang maglalaot sa Scarborough Shoal, parang hayop na itinataboy. Halos hindi ka duruin ng kamay, baril ang iduduro sa'yo doon. Ganong katapang ang mga China. Nung time po kasi nung Lunes ng ano, ng hapon, naglipat kami ng punduhanan namin para kasi medyo mahangin, malaking gulong, malaking alon, kaya nagtago kami sa medyo malinaw. Ngayon yung nagtabi na kami ng Coast Guard na isang bangka, dumating na ngayon yung China Coast Guard na nga malaki, binubusinahan kami. Sampung bis siguro nagbusina, tapos mamaya-maya binaba na yung rubber boat. Pinapauwi niya na kami. Kasi nga bawal daw kaming mangisda doon kasi wala daw permit na nanggaling sa kanila, pwede tayo mangisda doon.
Ang matindi pa dito, tayo ang sinisisi ng China ba't nasisira ang South China Sea. Pero hamon ng National Security Council, ba't di pa imbestigahan sa United Nations Convention on the Law of the Sea ang West Philippine Sea? Tignan natin kung sino ang totoong sumisira dito.
So that is our challenge to China. If it considers itself as a protector of the environment, they should open up Bajo de Masinloc to international observers
Itinanggi ng Chinese Foreign Ministry ang akusasyon ng national security. Pilipinas raw ang tunay na sumisira sa South China Sea. Pilipinas raw ang lumayas dito. Hindi yung China ang nagpapatupad lang ng proteksyon sa sinisira ng mga Pilipinong mangingisda. Kapal ng mukha ng China.
如果上述海域出现环境问题，菲方最应该反躬自省，而不是无端指责。程序规定的实施，旨在规范海警机构行政执法程序，更好维护海上秩序，符合国际通行做法。有关个人和实体如果不存在不法行为，就没有必要。
Kung ipipilit ng ibang Pilipino na isuko na lang natin yan, tignan mo na lang mangyayari sa kababayan nating mangingisda. Maraming mawawalan ng hanap buhay. Kayo, pabor ba kayong lumaban pa rin tayo laban sa China o ipamigay na lang natin yan? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.